Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Ilang gabi nang puyat sa kakaisip, kakaisip sa'yo. Binabalikan na parang panaginip ang panahon. Tinatanong ang sarili kung bakit, bakit ganito? Ano ba meron sa'yo? Pero teka lang, parang napagdaanan ko na ito, napamahal agad-agad at nabigo, pero di makahinto. Na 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 na, nahuhulog ang loob, di na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan, nalimutan lahat sa'yo, pagdating sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Hindi ko alam kung sadyang may malas, malas lang ako. Na na na, lahat ng nabubuong pag-asa ay gumuguho. Akala ko pa naman na sa'yo na magtatapos ang mga pinoproblema ko. Pero teka lang, parang napagdaanan ko na ito, napamahal agad-agad at nabigo, pero di makahinto. Na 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 na, nahuhulog ang loob, di na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan. Lagi nang umaawit.
At yun na nga ay isang maikling pelikula na kumakatawan kung paano ang mga mamimili ay palipat-lipat sa mga tindahan upang makabili ng mas makabuluhang presyo. Sa susunod na bahagi, malalaman natin kung paano at bakit ito nangyayari. Nagpapatrol Chloe Araullo.
Ang presyo ng produkto at sweldo ng mga mamimili ay ilan sa mga salik na nakakaapekto sa pagbili ng isang produkto sa pamilihan. Ito ay dahil kapag ang isang produkto ay mas mura kaysa sa isang kaparehong produkto, mas pipiliin nilang bilhin yung mas makakaya sa kanilang kita o sweldo dahil mas mura ito. Binabase din nila ang pagbili sa kanilang kagustuhan at pangangailangan, kung talagang mapapakinabangan ba talaga ang mga produktong iyon. Dito magagamit ang complementary and substitute goods, kung saan madalas nating pinipili ang mabuting opsyon kung saan mas nakakatipid ng pera. Ang mga inaasahang presyo sa hinaharap ay isa rin sa mahalagang salik sa pamamalengke na dapat isipin ng isang mamimili at hindi balewalain. Nakakaepekto ito lalo't lalo na sa supply at demand. Kung halimbawa may nangyaring kalamidad, siguradong sigurado na na makakaepekto nito ang pagbawas ng producer ng supply. Nagpapatrol, Chloe Araullo.
Oo nga, Chloe, no? Mahalagang isipin natin na pareho mga producer at consumer ay may ginagampanan sa pamilihan. Mabuting magbigay tayo ng respeto at maniwala tayo sa kasabihang ceteris paribus o all other things being equal. Lahat ng bagay ay pantay-pantay o sa mas madaling salita, walang labis, walang kulang. Ito po si Marlouen Apduhan, ang inyong tagapagbalita sa Balitang Tapat, Balitang Maaasahan. Ito ang Balitang Makabayan.
Dahan-dahan lang buhay ay di